Good morning, tropa! Today is November seventeenth, twenty twenty-four. At ngayong araw mga tropa, eh may bagyo na naman. Pero kahit na, pasok pa rin tayo. Tara! Let's go! For today's video mga tropa, eh syempre sasamahan nyo na naman ako. <laughs> Samahan nyo na naman ako sa aking pagpasok sa aking trabaho. So ngayong araw tropa ay araw ng linggo. Woo! Araw ng linggo, may bagyo. Pero syempre, pasok pa rin tayo, di ba? Pero bago tayo pumasok mga tropa, op, nababangga. <laughs> Eh magtatrabaho muna tayo. Trabaho muna bago trabaho. Ang gulo, di ba? So ngayong araw magdadaan tayo ng J N T. So magdi-deliver tayo ng laruan natin. So meron tayong dalawang laruan na i-deliver from Quezon City. At saka yung isa naman is going to Bulacan, if I'm not mistaken. So ngayong araw, eh, dadaan muna tayo ng J N T. Uh, magda-drop off tayo ng dalawang laruan. Then diretso tayo sa Wyatt, Philippines. So ngayong araw sana lumihis na yung bagyo mga tropa, di ba? Kasi sa balita, in Laguna, eh, nasa signal number three. So medyo malakas yun. <laughs> Buti na lang linggo, walang pasok yung mga bata. So sabi ko kay Missus, ano, papasok ba ako o hindi? <laughs> Sabi ni Missus, pasok na lang daw ako. So eto ako ngayon, nakakotse na naman tayo mga tropa. Ang saya-saya ko na nga dahil nakamotor tayo ng mga nakarang araw. Ingay-ingay ko. Ngayon balik na naman tayo sa sasakyan. <laughs> Balik na naman tayo sa takbong seventy, eighty. Yon, yun ang kaibahan mga tropa. Tapos pag traffic, traffic talaga. Ah, tulad nito, meron tayong kasalubong. Kahit na one way, hindi nila sinusunod, kaya hinto tayo. Pero kung nakaduk tayo, dire-diretso lang tayo, di ba? Pwede tayo sumingit. Uy, grabe naman yun, oh. Uy, grabe naman yun, oh. Sumalubong talaga si Manong tricycle driver. <laughs> Ang kailangan kasi talaga natin disiplina. Kaso wala yata tayo mga ganun, mga Pilipino. Hindi ko naman nilalahat. Ang linaw-linaw na nakalagay doon, no entry, one way. Pero hindi nila sinusunod. Kaya ito, hinto-hinto tayo, suffer tayo, suffer. Sa hindi nila pagsunod sa tamang proseso. Kasi kung one way dapat dire-diretso tayo. Pero anyways, huwag na natin problemahin niya, huwag na natin palakihin. Pasok na lang tayo ng trabaho, di ba? Kumita pa tayo. So pag mga gantong bagyo, may mga pagkakataon na pwede tayong hindi pumasok eh. Pwede nating ipasok sa emergency leave, di ba? Pero nasa iyo pa rin kung gusto mo bang uh, gamitin yung emergency leave, which is benepisyo natin yun bilang manggagawang Pilipino. Or, or papasok pa rin tayo. Ako kasi mas, hindi ko alam eh. Mas pipiliin kong pumasok. <laughs> Kasi galing na ako ng V L kahapon. So parang hinahanap-hanap ng katawan kong pumasok.
What?
Yan yung sinasabi natin na minamahal mo yung trabaho mo. Uy, minamahal. <laughs> Ang tanong, minamahal ba tayo ng pinagtatrabahuhan natin? <laughs> <laughs> Binalik bigla yung tanong eh, no? Medyo mabagal yung nasa unahan natin, tricycle. Kaya ito yung kaibahan pag nakakotse eh. Wala tayong magawa kundi sumunod na laang. Ah, ah. So medyo malayo pa tayo, hindi tayo agad didiretso ng bukid. Hindi iba tayo ng way mga tropa. Dadaan tayo ng Banlic. So hindi tayo dadaan ng bukid. Kasi nandun yung J N T sa Barangay Banlic. Pero Cabuyao, Laguna pa rin mga tropa. Overtake na natin si Manong. Ayaw tayo paunahin eh. Ah, sasabihin no, mayabang na tayo. <laughs> Yabang naman nun! Ay, Diyos ko po, Pilipino. Pilipinas. Pilipinas, may bagyo na naman. Paano ba yan? Sabi, eighteen hours. So malamang mamayang gabi. Kung dadaan yung bagyo sa Laguna, eh mamayang gabi, uulan na ng malakas. Okay lang ulan. Huwag na sana ang sama ng hangin. Hangin na malakas. Mahirap. Mahirap ang bagyo. Lalo na pag nag-brown out. Yun ang pinakaayaw na ayaw ko. Brown out. Tapos siyempre pag brown out, walang tubig, lahat na. Kawawa yung mga bata. Okay lang tayo, di ba? Sanay tayo sa mga ganyan, eh, mga bata. Lalo na pag malamok, nakaw. Dali. Iyakan ng mga bata. Eh hindi pa naman uso ngayon ang kulambo, di ba? Sa time natin may kulambo eh. Let's go, medyo raratra tayo. Time check, twelve forty-five na. Dapat saglit na saglit lang tayo dun sa J N T. Pero although Sunday ngayon, walang traffic. So hopefully, maaga tayo makarating ng Wayat. Para makapagkape pa tayo mga tropa. Buti na lang, may gas pa tong ang ating Wigo Mengo. So hindi tayo mamomroblema sa gas. Meron pa siya one, two, three, four, five, five bars. Yun. Pwede natin itong gamitin ng hanggang tatlong araw. If ever na tuloy-tuloy yung buhos ng ulan. Namiss ko talaga agad magmotor. Ang ingay ko sa motor mga tropa, di ba? <laughs> Maingay talaga ako, pagpasensyaan nyo na ako. So one time meron tayong bagong basher. Ang ingay ko daw, sabi niya. Tapos naka angry, angry face. <laughs> Pero in-invite ko pa rin. Okay lang naman yon. Ang hirap kasi maging vlogger kung tahimik ka. <laughs> Ang pangit mo na nga, tahimik ka pa. Ano yun? Alam walang papansin sa'yo. Tsaka ilabas natin yung tunay nating ugali. Ba't natin itatago, di ba? Ang ingay-ingay mo, tapos pag nagbablog ka, tahimik ka. Ano yun? Dinadaya mo yung sarili mo, dinadaya mo yung magiging followers mo. At pinapakita ko lang kung ano ako. Ako ay maingay, ako palamura. Dali rin ako magalit. Lalo na sa amin ni Miss, lagi kami nagtatalo, pero saglit lang, away bati lang. Normal yan sa mag-asawa. Magpakatotoo tayo mga tropa, huwag tayo maging plastic. <laughs> Huwag tayo maging plastic. Eh ba kasi sobrang plastic na eh. Todo filter pa. Kaya pag nakita sa personal, ikaw ba yun? <laughs> Kaya ako ayaw na ayoko na filter, lalo na sa TikTok. <laughs> Ayaw na ayoko. Hindi nakikita yung mga pores ko. Ayoko yun. Gusto ko kita lahat ng pores ko. Mahirap yung itatago mo yung tunay mong anyo, di ba? Ikaw rin ang masasaktan bandang huli. <laughs> Maniwala kayo. So we are approaching Barangay Banlic. So nga pala tropa, sa susunod, iba-vlog ko yung nalalapit na na paggawa ng aming train. So mer meron na tayo dito, oh, yung parang sa L R T. So sinisimulan na. So pag nagawa to, napaka-accessible na namin dito. Diba? Pupunta ka Maynila, pupunta ka Bicol. So may daanan na dito mga tropa. Galing. So Koreano yung mga contractor eh. So hopefully maging matibay, no? Bibilang siguro tayo dyan ng mga five to ten years na mga tropa. Bago mabuo yan. Tayo tayo no mga tropa. Naiwan ko yung lisensya ko kay misis.
Sana walang checkpoint. <laughs> Pag magkakaroon ng checkpoint, dali tayo. Dali tayo sigurado. Pero hindi naman siguro. Sunday eh. So we're approaching J N T. Trabaho, bago trabaho. <laughs> Work from work. So medyo maliit lang yung kita natin, pero okay lang. At least may kita yun na mahalaga. So lagi kong sinasabi sa inyo yun mga tropa. Huwag tayo agad hum- maghangad ng malaki. Diba? Ang mahalaga meron. Diba? Maliit na, malaking bagay na yun. May kita tayong one hundred sa isang araw ha. May trabaho ka na tapos kumikita ka pa. Diba? Bonus na pag lumaki, one thousand, mga ganun. So nitong mga nakarang araw, medyo, meron akong mga customer. Eh, ano lang, conversation lang, tawaran. Pero okay lang kahit hindi kami mag-deal. Pero hindi kasi natin pwedeng ibigay ng napakababa. Diba? Kasi syempre kaya nga tayo nag-business para kumita. Tsaka alam ko reseller din kasi. Kaya tinatawaran tayo ng sobra. Kasi ganun din ako. Pero pag ayaw ibigay, hindi ko pinipilit. So ganun din ako. Pag ayaw, hindi kami nagkasundo. So okay lang. May next time pa naman. Yun lang mga tropa, na traffic tayo dito. Bakit traffic? Sunday ngayon ah. Supposedly wala dapat traffic dito mga tropa dahil Sunday. Pero siguro dahil din ginagawa yung kalsada. Time check, twelve fifty-one. Yun, bandar na. Buti na lang. So shoutout nga pala sa mga new followers natin. So maraming maraming salamat sa mga new followers natin sa Facebook. Yun, nasa four thousand two hundred followers na tayo mga tropa. <laughs> five thousand eight hundred na lang. Ang kulang ni Tonton. Mamomonetize na tayo. <laughs> Meron kasi mga pagkakataon, pinapaliwanag ko sa mga followers ko, viewers ko, na hindi porket may advertisement na, eh kumikita na. Kasi yun ang mindset ng iba eh. So hindi pa po tayo kumikita mga tropa. Medyo matagal pa tayo sa ganun. Medyo malayo pa tayo. Hindi pa natin nami-meet yung watch hour tsaka yung, yung kailangan natin na uh, followers, which is ten thousand. Medyo malayo pa masyado. Masyado pang malayo mga tropa. Hindi pa tayo makatulong. Wala tayong mga content na may mga papremyo na magaganda. Kasi wala pa akong kakayanan mga tropa. Yung sinasahod ko mostly, eh, sapat lang sa pangangailangan, pangangailangan namin ng pamilya ko. Tsaka ng mga magulang ko. Hindi ko, hindi na nga ako nakakabigay masyado sa mga magulang ko eh. Kasi kapos talaga gawa nitong sasakyan. Itong si Wigo Mengo, medyo mabigat. Mabigat talaga. So siguro pag natapos to, medyo luluwag-luwag na tayo. Kaso pag natapos to, college na yung mga anak ko. <laughs> Hindi ko alam. Lord help me. Sana pag college na anak ko, kumikita na ako, no? Para mai-share ko rin yung blessing ko kung sakali, di ba? <sighs> Mangarap tayo ng gising. <laughs> Hindi naman masamang mangarap, di ba? Sabi ko nga doon sa isang vlog ko, hindi ko pa napopost, oras ang pinakamahalaga, di ba? Kasi kung may oras ka, ang dami magagawa. Lahat ng mga bagay na gusto mo, magagawa mo. Basta may oras ka. Nasa sa'yo na lang kung gagawin mo o hindi. Ang mahirap pag wala ka ng oras, patay ka na. <laughs> Kaya habang may oras tayo mga tropa, gawin natin yung mga nagpapasaya sa atin, yung mga gusto mong gawin, gusto mong kainin, gusto mong subukan, gawin nyo lahat yon mga tropa, gawin natin. Para at the end of the day, eh, fulfillment sa sarili natin kasi nagawa natin. Uy, may sumingit pa na kotse. Traffic na nga, sumingit pa. Ah, akala ko sisingit. Liliko lang pala.
Patay tayo mga tropa. Time check twelve fifty-four. Bakit? Bakit biglang traffic? Ah, may ginagawang poste eh. Ano to, Meralco? Malas naman natin. Malas naman natin. So shoutout po sa lahat ng mga followers natin. Mapa-Zumba man yan, mapagala man yan, mapa-food trip man yan. So marami kasi akong content na ginagawa mga tropa. Baka magulat yung mga new follower natin, lalo na yung mga bagong follower ko sa Facebook na nag-follow sa akin dahil dun sa Zumba event nila misis. Baka magtaka kayo bakit Zumba event yung finalo ko, bakit nagmumotor na to, nasa kotse na to, kumakanta na to. So marami kasi akong ginagawang content. So lahat ng mga hilig ko talagang pinopost ko sa social media, like singing, yan, kain, uh, yung gala. Lately medyo wala kaming gala kasi walang budget. Tapos ano pa ba? Kulitan namin ni misis. So nag-iisip rin ako ng mga, mga original content na sa tingin ko mapapasaya yung mga audience. Medyo natigil nga ako doon pero ibabalik ko yun. Ano pa ba? Pusa. So nakalagay naman yun sa bio ko na ang Buti Pa si Ton-tonTV is all about anything under the sun. So when you say anything under the sun, lahat. Uh, lahat-lahat. Mapapusa, hayop man yan, <laughs> kulitan man yan, prank, pagkain, lugar, yon. Zumba. So meron na akong one thousand videos mga tropa. So bisitahin nyo lang, medyo sobrang dami na. So kung iisa-isahin nyo, napakadami ng mga tropa. So pasensyahan nyo na yung mga unang videos ko. Kasi yung mga unang videos ko medyo hindi pa ako marunong mag-edit. Oo, ganoon naman, di ba? Di naman porket uh, nag-vlog ka, perfect agad, di ba? So may pagkakataon na kinakapa mo pa. So yung mga unang videos ko, pagpasensyahan nyo na. Hindi pa tayo masyadong marunong mag-edit. Hanggang ngayon, di pa rin naman ako marunong mag-edit eh, kasi cellphone lang gamit ko. Para kahit nasaan ako nakakapag-edit ako. Time check, twelve fifty-six mga tropa. Patay tayo, na traffic tayo. Sunday pa naman ngayon. Ah! Mali yata yung decision ko mga tropa. Mali yata yung decision ni Tonton. Sana makaabot tayo. At least siguro mga twelve forty makarating tayo ng J N T. Para maipadala na natin to. So meron tayong dalawang laruan na ipapadala. One is from going to La Loma, Quezon City. Tapos ito. So dalawa. <laughs> Mandar na. Baka pagalitan tayo ng tricycle sa likod. Yan. So maraming salamat din po pala ah, sa mga customer ko, mga parokyano ko, sa mga binibenta ni Tonton. So dahil po sa inyo eh nag-e-enjoy talaga ako magbenta, mag toy hunt, buy and sell. So marami na akong sinusubukang business eh na na pwede kong isabay sa pagtatrabaho ko. So yun yung main goal ko eh, nagbebenta habang nagtatrabaho. Para may ano lang, extra income, tsaka may pinagkakaabalahan tayo. Kaya eto tayo, meron tayong suka, may damit, may laruan. Balak ko pang dagdagan ng isa pa eh. So soon malalaman nyo kung ano yun. <laughs> Actually meron pa nakaraan eh, yung buy and sell din ng mga any item. Kaso tinigil ko na kasi maraming hindi nagbayad. So medyo malaki yung puhunan tapos hindi nakakabalik. So ilang beses na tayo naloko ng mga kapwa natin, mga tropa natin na hindi nagbayad. So shoutout sa inyo mga tropa, yung mga utang nyo. <laughs> Magpapasko na. So Sa inyo na yan, huwag kayong mag-alala. Si God na bahala sa inyo. <laughs> Si God na ang bahala. Sana sa susunod, huwag na kayong mangutang kung hindi nyo kayang bayaran, di ba? Sana wala na kayong mabiktima. Kawawa naman yung mabibiktima nyo. Nakaka-stress kaya? Ah, may naputol na poste. Nakaka-stress na akala ng iba porkit nagpapautang ka, marami kang pera. Hindi nila alam yung pinapautang mo, inutang mo lang din, di ba? May mga ganung pagkakataon eh. Yung item, kinuha din, tapos papatungan lang para kumita. Eh unfortunately, yung pinakautang mo, hindi na nagbayad. Patay. Ikaw ngayon magbabayad na. Di ba? Ah, makakalipas na tayo. May bumagsak na poste mga tropa. Kalipas na tayo. Time check. Alauna na. So sana mga fifteen minutes lang tayo abutin dun sa J N T. Para makahabol tayo. Sana may parking tayo dun. Mahirap pa yun kung wala tayong paparkingan dun. Isa pa yun. Isa pa yun sa magiging problema natin. Yung parking. Let's go! Uy, tropa. Wigo Mengo. Yung pinakabagong modelo na Wigo Mengo. Yan! Ang dami ko nung naikwento mga tropa. Malapit na tayo sa J N T. Nai-deliver na natin tong dalawang laruan na to. Sana mamaya makabenta ulit tayo para bukas magdi-deliver ulit tayo. Yan. Ipon-ipon tayo, ipon-ipon. Ipon, bili, benta. Ganun ang ginagawa ko. Hanggang sa sobrang dami na nating laruan. Tapos may time na hindi muna tayo bibili, papaubos muna yung item. Ganun. Tawid na tayo. At tawid na tayo mga tropa ng balik. Wala tayong parking. Patay tayo dyan.